Good morning, good morning, good morning, good morning. Stir fried beef tayo with broccoli and mushroom, mga kababayan. Ayan. Malambot na yan, stir fried beef natin. Mga kababayan, lagay na natin tong broccoli at mushroom. Ayan. Good morning po sa inyong lahat at shout out po sa inyo. At ingat po kayo lagi kung nasaan man kayo. Ito, nagluluto po tayo ng stir-fried beef with mushroom and broccoli, mga kababayan. Ayan. Yan ang ating niluluto, mga kababayan. Ang ating menu ngayon, beef broccoli with mushroom. Sarap, mga kababayan. Ano na lang natin, pakuluan natin ng konti dahil in-steam ko na yung broccoli at mushroom. Ayan. Lagyan natin ng konting paminta, black pepper. Ayan. Tapos, konting pampalasa ang ating oyster sauce. Oyster sauce, mga kababayan. Para malasa. Yan. Yan po, stir fry beef with mushroom and broccoli, mga kababayan. Palambutin natin ng konti, mga kababayan, para masarap. Yan ang ating beef stir-fried with broccoli and mushroom, mga kababayan. Ayan. Thank you. Thank you for watching at ingat po kayo lagi, lalong-lalo na sa aking mga followers at sa lahat ng mga sumusubaybay sa aking reel. Maraming marami pong salamat sa suporta. Thank you very much. Bye-bye. God bless you all. Mabuhay po tayo.